City ang uh, first district. Kaya lahat ng lahat ng distrito ng Lanao del Sur, uh, meron na tayong kandidato ng uh, uh, S I A P.
Ilan na ito? Walo.
Walo, walo.
Walo ang ano district.
Gov, unsay impact sa pagkawala sa Sulu?
Siyempre, malaking kawalan yan sa BARMM. Hindi lang naman yung mga uh, kumakandidato ngayon. Malaking kawalan sa buong BARMM na nawala ang uh, Sulu. Alam naman natin na uh, anong pwedeng itulong, iambag ng uh, province of uh, Sulu sa pagkawala niya sa uh, BARMM. Pero uh, meron pa rin naman tayong uh, nag uh, M R pa rin. Hindi pa yan final na natanggal na ang Sulu.
Ah.
Pwede pa rin maibalik. Pero sa oras, mga oras na ito, uh, hindi pa tayo sigurado kung before election ba o after election yung desisyon ng Supreme Court para sa Sulu.
Pero may plan na tayo if ever maibalik.
Meron nang nag-file, marami na nag-file para ibalik ang uh, Sulu. Lalong-lalo na ang, uh, ang mga ibang grupo tulad ng M N L F na ayaw talaga nilang mawala ang Sulu.
Sir, pero anong implication dun sa ano, ah, kaya kaya ninyo ma-dominate yung parliament? Parliament?
Ah, sa ngayon naman, sa ngayon naman pag uh, sana God willing na uh, pagkatapos ng election, dominate pa rin ng B G C ang uh, ang ang eleksyon ng BARMM. Uh, ang B G C ay uh, nandyan, umbrella organization, umbrella party ng S I A P Party, uh, Al-Ittihad, uh, B, uh, Bangsamoro People's Party, at yung Salam. Lahat na yan na-accredit, accredit sa uh, COMELEC.
Sa sa, sa B G C po, Gov, if ever mag-dominant ka, kayo, ilan yung mga kada party na kukunin niyo for the sa, sa parli- parliamentary?
Hindi, dapat kasi majority kayo.
Oo.
Dapat maging uh, tulad ng forty plus one or more para makontrol yung parliament.
Oo. Oo. Sino ba na inaayon ninyo na maging chief of minister?
Wala pa naman. Sa ngayon, wala pa. After, after filing na siguro, after November nine, saka natin malalaman kung sino yung uh, magiging uh, chief minister. Pero malayo pa yan kasi after election, pag nanalo na yung mga M P, mag-election na naman yan para sa uh, chief minister at speaker.
Gov, kunin ko lang po yung side niyo po. Sa sinasabi kahapon ni Senate President Chiz Escudero na kung maaari daw i-move yung election for May twenty twenty-six.
Uh, alam mo, ang uh, pag, pag, uh, pag pinail na yan ng sa House at sa Senate at ang ating mahal na presidente, pumayag rin siya na uh, imumove ang, uh, ang election. Uh, irespeto po natin ang desisyon ng House at ang Senate at pinakamalaki dyan ang ating mahal na presidente.
Ayan, Gov. Unang parliament election po next year. Ano po yung preparation niyo for that?
Ah, hindi, alam mo, matagal na natin tong uh, uh, napreparado yung uh, ating partido. Magmula, ang SIAP Party na-approve yan noong twenty, twenty oh two, nung, uh, during the incumbency of my late father, Governor uh, Mamintal Mike Adiong Senior At uh, nung magkaroon ng BARMM, hindi pwedeng hindi ka, kung wala kang party, hindi ka pwedeng tumakbo dahil ang alam natin, hindi, hindi pwedeng uh, maging independent or nas-, uh, national party, hindi mo pwedeng gamitin sa BARMM. Kaya kailangan ma-accredit ka ng COMELEC under sa regional, uh, regional COMELEC ng uh, uh, BARMM. Kaya hindi pa natin alam kung ilan yung na-accredit. Ang importante, uh, yung mga tumatakbo ngayon, accredited na yung mga party nila.
Sinabi ni Comelec uh, Garcia, Gov, na parang may special security forces kayo dito sa BARMM this coming election. Ano pong reaction niyo po dyan?
Pwedeng mangyari yan, pwedeng hindi rin. Depende yan sa, depende yan sa sitwasyon. Ang malalaman natin, malalaman naman natin yan pag-report ng ating mga, mga, mga militar at ang ating mga kapulisan, silang magbibigay kung yung isang area, isang munisipyo, bayan, or city, or muni-, uh, province, kung ma-under ba yan sa COMELEC or sa military or wala yung problema. Pero sa ngayon, halos lahat, ninety, ninety-five percent ng uh, bayan ng Lanao del Sur may katunggali na. Hindi tulad nung nauna na maraming bayan sa Lanao del Sur na mga unopposed.
Yeah.
Pero ngayon, marami na tayong uh, uh, bayan na may laban talaga yung election.
Thank you, Gov.
Thank you, Gov.
Thank you.